Walis na lang ang kulang eh.
Good morning mga guys, mga idol. Magkakabit po tayo ng lababo ngayon. Salamat pala sa mga viewers po namin, sa mga nag-subscribe. Samahan nyo kami magkabit ngayon ng lababo. Good morning. Good morning. Okay. Mga idol, tapos na ang flooring. Magugol na tayo.
Ako ang pinakamagaling sa buong mundo na nagta-tiles. Galing pa ng Guam.
Ikaw, Bor, meron kang taga-video. Sa akin wala.
Go.